Oh guys, ito po sila ngayon, no? Dito po kami nagbabaklas ng scaffolding. Ito po yung natapos na, sir. Ito na po, sir. Oh. Ito na po, tapos na po. No? Ito naman dito. So yung iba kong mga kasama, ito po nag-scaffold. Nag-scaffold sa mga taong pulpol. Ayan. Dapat, oh, paandarin doon mamaya. Kasi yung flooring doon sa taas, mabuhusan natin.
Mamaya mo na ilo. Yan. Magdodoble lang ka pa dyan. Lalagay pa natin yan.
Yung dyan, mamaya mo na itali.
Dulo lang. Wait lang, guys.
Makadalawa pa, Toy. Toy, makadalawa. Makadalawa. No? Di naman ba sasali? Ibabaliktad na lang uli yung kabila naman, no? Ayan po tayo, no? Eh, ayan. Yan po si ano, si Triskelion Burunggoy. Yan, yan. Oh, at saka itong isang may hawak ng barita, si Toskelion Barangkok. Guys, tabi-tabi lang po. Hindi po sinasadya kasi tinutuyo. Ayan po siya, mga guys, oh. Ayan po, oh. Tignan mo po yung mga lugar na yan. Okay. So, yan po ang ating content ngayong araw na ito, no? Kahit paano makapag-upload tayo ng pang araw-araw. Yan po. Yan po si
Pantay.
Urong nyo yan doon ha, para hindi masyadong dikit yan, Jay. Jay, yung dulo, urong doon. Iurong nyo muna. Yung dulo. Hatakin nyo muna doon. Kasi dikit na dikit na yun sa'yo dyan eh.
Oo, mamaya na. Gagano. Saan lang natin yan.
Ah, sige. Sure yan, ah. Hey guys, nandiyan na ng mga forma sila Kapurunggoy, Kapurunggi. Mga website. Mga website. Kapurunggi.
Saan yung runner doon, Toy? Toy, yung runner doon.
Ha? Ayun, oh, may crack na yung kahoy.
Okay, palit na lang yan.
Yung baba na yun.
Yan, bago yan, kaya niya, oh.
Oo.
Yan na lang, dugtungan natin kasi sobrang haba yun doon, oh.
Hindi, isa-isahin ko na ito para di masayang.
Oo.
Oo, Kapurunggi.
Wala nga, hindi nga, hindi nga.
Iurong mo.
Bago ba yung kayo? Tanga, hindi
Bago na dito, bago. Eh, Kapurunggay. Hindi, sa ilalim, Kapurunggay.
Purunggay, ilalim. Purunggay. Baliktad ka kasi. Sa ilalim ka dumukot. Yeah. Oh, yan ganyan ba? Oh, eh, hindi kayo mo naintindihan eh. Di ba sabi, pag hindi makuha sa layup, ilalim.
Oh, pare. Yun muna sa'yo. Oh.
Si Kilay. <laughs> Di pa, hatak. Okay. Hatak.
Oh, man, doon sa Kapurunggi.
Kapuroy.
Ah, bigaw. Apat.
Yan po, no? Pasensya na kayo. Hanggang dito na lang tayo. Magla-live po kasi ako ngayon eh. Dahil para pang broadcasting natin. O, ayan, mga tanawin sa labas. Andito po kami sa pang-apat, panglimang palapag. Tandang Sora, no? Bakit? Ano problema niya? Ano yung nakalutang dyan?
Ito mataas to.
Di, pare-parehas lang yan kaya. Ay, mababa lang talaga dyan, kaya lutang. Mataas to dito eh. Mataas to eh. Plyuran niyo na lang. Manipis lang yan, kulang kailangan dyan, di ba?
Yan yung dali mo.
Okay, maraming maraming salamat, no. Hanggang dito na lang muna tayo. Chwak!